Pia, sinsidhi ng init ng araw ang panawagan para sa hustisya, transparency at accountability ng mga miyembro ng Iglesia ni Cristo sa gitna ng isyu ng katiwalian sa gobyerno. Yung ilang nakausap natin kanina, Pia, ay galing pa ng probinsya at yung iba naman ay madaling araw pa lang ay narito na. May mga dala rin silang placard. Panawagan nila ikulong ang mga nagnakaw sa pondo ng bayan, magkaroon ng transparency at accountability ang gobyerno. Dahil tatlong araw silang mananatili rito, kanya-kanya na ng latag at tayo ng tent ang mga naririto. Nagbaon na rin sila ng pagkain at mga damit habang hindi pa nagsisimula ang mismong programa na mahinga muna sa kanilang tent ang ilan at nagtanghalian na rin ang iba. Samantala kanina naman, Pia, ay uh, inanunsyo rito sa stage na yun daw mga nagtayo ng stage doon sa Liwasang Bonifacio ay hindi raw miyembro ng Iglesia ni Cristo at mga nagpapanggap lamang. Sa ngayon naman, Pia, sa Rizal Park Luneta, maging dito sa Quirino Grandstand ay tuloy-tuloy po yung pagdating ng mga miyembro ng Iglesia ni Cristo. At uh, yung mga bandang nasa harap ng tent, sila ay nakapayong lamang. Samantalang yung mga nasa grassy area, sila yung mga nagtayo ng kani-kanilang mga tent. At yan muna ang latest mula rito. Pia, balik sa'yo.
O Von, kamustahin lang namin dahil oras natin, no, pasado tanghali na, no, tuloy-tuloy pa ba yung uh, pagdating ng mga tao dahil uh, mamayang alas kwatro pa naman, no, yung uh, inaasahang programa?
Yes, Pia, tuloy-tuloy yung pagdating ng mga tao kasi kanina dito sa harap ng stage medyo konti pa eh, pero ngayon napakarami na pong nakapayong dito. Maging doon sa Rizal Park sa Luneta ay napakarami na ring tao na dumadagsa. Yung iba nga ay nagsiset up pa lang ng tent pagdating natin kanina, no? At yung iba ay papasok pa lamang at nandun pa si, yung iba naman ay naroon din sa kalsada. Pia?
Von, alam natin tatlong araw ang uh, ikinasang uh, Grand Rally, no, ng uh, grupong I N C. Yung mga nakausap mo ba, uh, magsisiuwian pa ba o wala na silang balak umalis? Papayagan ba silang manatili dyan sa loob ng, sa magdamag?
Ang bansa'y nahaharap sa malaking problema. Di lang sobrang kahirapan kundi yung sistema.
Yes, Pia, alam mo, nagbaon nga sila ng damit, ipinakita nila sa amin.
Kanya-kanyang girian, kanya-kanyang sisihan na ang pinakaugat ay ang katiwalian.
Nagbaon din sila ng pagkain. Yung iba naman ay nag-iwan muna raw sila ng gamit doon sa kanilang mga simbahan na malapit dito.
Masdan niyo ang kalagayan ng ating kababayan.
At uh, uuwi na lamang muna sila doon saglit at saka babalik dito.
Ang dami-daming hikahos sa buhay at kabuhayan. Ang daming kriminalidad, kawalang katarungan sa tuwing bubuhos ang ulan, baha agad sa lansangan.
Pero yung iba talaga nagdala na ng tent at balak talaga nilang mag-overnight ng ilang araw dito. Pia?
Huwag niyo sanang
Alright, so hindi naman pa- persahan o pipiliting umalis, no? Pwede talagang mag, uh, manatili na magdamag dyan sa paligid ng Quirino Grandstand. Von.
Hirap, sakit ang binibigyan na ang realidad. Hayag na yan ngayon.
Yes, Pia. Actually, yung iba handang-handa na rin talaga at uh, nasa mindset na nila na talagang hanggang uh, Martes sila rito, no?
Dito sa ating bansa may malawakang korupsyon. Hindi na barya-barya, umabot na ng trilyon. Kaya ang taong bayan ay sumisigaw ngayon.
Kaya naman nagdala na rin sila ng mga damit nila at yung uh, iba naman, hindi, wala nang alisan talaga dito. Rain or shine, Daw talagang mananatili sila rito, Pia. At uh, welcome naman dito yung mga miyembro nila dahil talagang in-expect nila na hanggang Martes yung uh, protesta nila rito. Pia?
Alright, Von, maraming salamat at uh, makikibalita ulit kami sa iyo mamaya. Si Von Aquino po nag-uulat live mula sa Quirino Grandstand.